Noong unang panahon, may isang mayamang bayan sa Ilocos Norte na tinatawag na San Juan. Puno ng gintong palayan, malalawak na bukirin, at mga taong masayahin, ngunit may isang problema. Ang mga tao rito ay puro kayabangan, luho at pagmamataas. Hindi sila marunong tumulong at lalong hindi sila marunong magbahagi ng biyaya. Sa gitna ng bayan, nakatira ang mag-asawang sina Don Jose at Doña Esmeralda, ang pinakamarangya at pinakapagmataas sa lahat. Laging may handaan, kasiyahan at musika sa kanilang mansyon. Habang ang mga mahihirap ay gutom sa labas. Isang araw, habang abala ang buong bayan sa isang malaking pista, may dumating na isang matandang pulubi. Payat, sakang, at halos butot balat nakahawak sa tungkod. Suot ang lumang kulay abong saya. Nanginginig sa gutom. Lumapit siya sa mansyon ng mag-asawa. "Maawa po kayo, kahit kaunting pagkain lang." Ngunit nagtawanan ng mga bisita. Ang ilan ay nagbato pa ng tinapay sa kanya. Lumapit si Doña Esmeralda at sinabing, "Lumayas ka! Hindi ka bagay dito!" Nanahimik ang pulubi. Pagkatapos ay tumingin siya sa langit. At ang kanyang mga mata ay kumislap na tila may iniipong galit na matagal nang tiniis. Umalis ang matanda nang walang salita. Ngunit bago siya tuluyang mawala, marahang bulong niya, "Anong hindi ninyo maibigay, kukunin ng kalikasan." Kinagabihan, biglang dumilim ang langit. Tumindi ang hangin, lumindol ang lupa, at umulan ng napakalakas. Nagtakbuhan ang mga tao. Ang mansyon ay nagiba, ang lupa ay bumuka, at unti-unting lumubog ang buong bayan sa rumaragasang tubig na parang dagat. Habang lumulubog ang mga bahay, nakita ng mga tao ang matandang pulubi sa malayo. Nakatayo sa isang burol. At sa isang iglap, naglaho siya na parang usok. Kinabukasan, wala na ang bayan. Ang dating masaganang San Juan ay naging isang napakalaking lawa, malawak at tahimik. Ito ngayon ay tinatawag na PaoayLake.
Sabi ng matatanda, tuwing gabi raw maririnig pa rin ang tunog ng kampana, musika at iyakan mula sa ilalim ng tubig. Minsan pa'y may nakikitang mahahabang anino ng lumulubog na mansyon sa kaibuturan ng lawa. At paalala nila, kung may kumakatok na pulubi at humihingi ng tulong, tulungan mo. Baka iyon ang nagsara ng lumubog na bayan.